Nagba-vlog nga tayo, pinatay mo naman. Ay, yan nga pala guys, ito yung ano, yung Martinez na yan, ang pangalan niyan si Bagwis. Napakasalbahe niyan, ayun, no. Sakit na ng labi ko, grabe yan. Pag pumito ako kaya yan, inaano niya sa akin labi ko. Ito naman yung mabait si Alwina. Ayun, minsan nagsasabong silang dalawa. Yan, yan. <laughs> Nagsasabong sila guys, minsan, di ba guys? Nagsasabong. Yan, yan, yan. Yan. Sige. Oh. Sasabong yan minsan silang dalawa eh. Kulit yan. Yan, pag hindi yan silang dalawa nagkakaintindihan, sasabong. Punta na naman. Pag narinig yung ano, yung pito ko ito, sakit ng labi ko. Yan naman siya. May ano, yan guys. Pag yan. Ayan, yan. Sabi, sabi, sabi. Ang gulo. Sige, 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 sabong. Sabong. Aray ko. Aray ko. Huwag kayo dito magsabong. Doon kayo, aray ko. Doon, aray ko. Doon kayo magsabong. O, doon kayo sa baba. Eh, hindi dito. Aray, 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 aray. Mahirap lang kasi guys yung baka mamata ako ba. Sobrang sakit niya manuka. Aray ko! Yung malutong. Dali, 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 dali. Dali, dali. Ini. Sige, sige, sabong na naman sila. O, tago naman siya sa likod ko. Yan, tago siya sa likod ko. Yan. Yan, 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 yan. Yan, hindi ko alam kung ano pinag-aawayan nitong dalawa na to. Bato lang naman yun. Ayan, ayan. Pinag-aawayan nito. Ayan, oh, ayan. Ayan, nag-iinggitan sila dun sa pera. <laughs> Bato lang naman yun, ah. Bato lang yung pinag-aawayan yung dalawa, eh. Iniinggit mo naman kasi. Inggitero. Yan, inggitero yan. Yan. Oh, pag umakyat yung isa, akyat din. Yan, yan. Oo, nag-aaway. Yan, nag-aaway sila, guys. Ay, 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 sige, sige. Ay. Ay. Akyat na naman siya. Ayan, ang diskarte na naman niya kung ano makita niya. Oh, da. Ito naman yung isa. Ano yan? Sakit eh. Aray ko, sakit. Ay. Ay. Ay, ay.
Aray ko. Sakit. Sakit na. Sakit na ka, ah. Madali, laro na kayo. Laro na. Yan, yan. Yan. Laro, laro na, laro na. Laro na, laro, laro na. Yan. Yan, sige, sige. Yan, laro na sila. Sabong, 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 dali. Marunong din to guys mag ano, yung pag halimbawa nagbubukas ako ng Facebook o yung ano, nagla-like sila, yung tinutukan nila yung like. Galing nitong mga ano to, konting briefing pa nito guys, at saka alagaan natin to guys para magsalita. Grabe yung pag-alaga ko din sa mga ibon niya. Pumunta na yun dun guys sa bubong, buti kamo, ayun eh, sabong na yun sila. Ano, payabang naman. Magsabong lang kayo, huwag niyo na damay. Damay pa ako. Aray ko. Dinadamay mo pa ako. Ayan, punta mo sa dali, punta. Yan, yan. Sige, dali. Yan, dali na. Oh, at buhok yan, buhok. Akin na, tanggalin ko may buhok. Yung ano, pangalmot nila matalas, tapos yung tuka nila napakatigas. Baby pa yan sila pero hindi pa sila sobrang tanda kasi sobrang liit pa nila, maliit pa yan sila masyado, tumatangkad pa yan sila eh. Inggit si Patras. Patras. Inggit ka? Patras. Patras eh. Dali oh. Baka hindi ko din, tukain ka niya. <laughs> Patras. Patras. <laughs> Tingin-tingin lang siya guys. Ito guys, na itong aso na to guys, bali ano yun eh, 6 na araw siyang hindi kumain. Talagang bali lahat ng gamot ay ginawa na namin sa kanya. Tapos yung dahon na yan, yung mapait, yan pinainom ko sa kanya. Tapos yung may pinainom lang ko sa kanya na isang gamot na ano yun eh, pamparecover. Hindi siya kumain ng 6 na araw. Ngayon, uy! Hindi. Sorry.
Ayun, nagulat tuloy si ate kayo, ah. Salbahe kayo, ah. Salbahe, ah. Tignan mo tuloy, nagulat tuloy si ate. Nagulat tuloy. Kasi pag ganun, huwag niyo tutungtong dun sa ulo ng ano. Ayan tuloy, nagulat tuloy, oh. Ginulat niyo pa. Bili. Hindi ko na tuloy napaliwanag dun sa ano, alaga ko sa matras. Totoo talaga yun guys, napaka-legit nung ano, yung napaka-the best ninyo na ano, ginamot ko sa kanya yung Center Pintina. Yung talagang gumaling talaga siya, talagang sakit to, ano, sukatain na yung inabot niya. Tapos ano, hindi na siya kumain, tapos naging payat na payat siya ngayon. Ito, ang lusog-lusog niya na. Ayan guys. Ayan. Lusog-lusog niya na. Kala namin wala na siyang buhay talaga. Eh, as in talagang wala na, balat na siya ngayon. Lusog niya, ang ganda pa ng balat, ng balahibo. Yan, bigay lang sa akin ng alaga ko, ay ng suki ko yan.